Tawad kami, uh, ang kilo ng nuwebe is uh, one K D ruba, pero natawaran namin ng one K D lang. So ayan, ito nga pala yung nuwebe. Malalaki na siya guys. Ito yung nahuhuli namin na medyo katamtaman liit. Pag malaki na, ito na siya. Ayan. Bali nakuha lang namin ng one K D siya. Nakatawad kami. Hello guys, good morning. Welcome sa panibagong vlog. Araw ng Sabado ngayon guys, kung saan patungo kami sa Mubarkiya, bagsakan ng mga isda dito sa bansang Kuwait. Tara guys, samahan nyo kami. John Del, ayan. Bibili kaming isda kasi mura kasi doon guys, pinakamurang bilihan doon. So yung five K D namin, ten K D namin, marami na kaming mabibiling isda at uh, iba't ibang klaseng isda ang aming mabibili nun. So tara guys, samahan nyo kami. Ayan guys, kasalukuyan tayo ngayon nandito sa bus. Patungo tayo Mubarkiya. Walang ka-traffic-traffic ngayon guys kasi maaga pa. seven fifteen pa lang ng umaga dito ngayon.
Ayan nga pala guys, nandito na tayo sa Kuwait City. Sukran mo dir. Ayan guys, bababa na kami. Woo! So ayan guys, uh, kakababa lang namin dito sa bus. Nandito na kami sa Mubarkiya. Ayan guys, oh. Ayun, nandoon guys. Punta tayo doon. Ayan oh. Diyan tayo papasok. Yan, diyan. So diyan tayo papasok guys, diyan oh. Yan. Diyan tayo papasok. Tatawid lang tayo dito. Yan. Ayan, may nakalagay naman. Kuwait Municipality welcomes to you Mubarkiya. Ayan nakalagay guys. So pasok tayo. Ayan siya, ang ganda.
Sabi mo, three K D.
So ayan guys, maglalakad tayo patungo doon sa dulo.
Paano kung umulan ng yelo, no? Ang lamig siguro.
So ayan, naglalakad kami dalawa guys. Oh, ang lamig guys, grabe ang lamig ngayon, grabe. So ayan guys, dito kayo papasok na yan.
Ay, dati pala to.
Pasok tayo dyan, tapos diretso, tapos right daw guys.
Tapos dito, may, ano, rim, uh, remove.
Dito sa loob ng Mubarkiya guys, may mga prutas din paninda oh. May mga chichirya. Ayan. Dito yan sa loob ng Mubarkiya.
Dito yata kami.
So ayan guys, tignan nyo yung logo na yan. Tapos pasok tayo dito. Ayan. Ito na yung bagsakan ng mga isda. Ayan guys, oh, sariwang sariwa oh. Alimasag. Ang laki guys oh. Chamada? Dinaruba daw yan guys. So ayan guys, ang daming mga isda. Oh, ang laki guys oh. Oh, ang laki. Ito yung nuebe guys oh. Na madalas namin nahuhuli. So ayan guys, habang uh, kami ay uh, naghihintay magbukas yung mga ibang uh, ano, kumain muna kami dito sa ano, sa looban ng uh, dito sa Mubarkiya. Ayan, may pagkain din dito sa loob. Ayan, nag-order muna kami. Ito yung tinatawag nila na gulay na jerjer. Tapos lalagyan natin ng lemon. Ganyan yan siya guys. Yan. Gusto mo? Ayan mo. Habang nandyan tayo, kakain na tayo. Kain ka na. Tatay. Wala nang tinapay guys. Oh. Laki yung bilog na bilog oh. Ang laki ng tinapay nila. Kain tayo guys. Ay, dahon pa talaga oh. Ayan guys. Mm.
Ang cute ng baso nila, oh. Chai. Mabango, no? Mm. Kasama sa bahay niya. Sobrang init. Pagkatapos namin kumain dahil nagutom kami, ngayon mamimili na tayong isda. Tara.
Shinto dirham.
Ayan guys, oh.
Bisugo one quarter.
Bisugo guys, oh.
Eh, Bisugo one quarter. Bisugo one quarter.
Ayan guys, tanigi.
Eh, tangigi Bisugo shinto.
This one are the grouper.
So ayan guys, binili namin yung malaki. Cham?
Three kilo two hundred.
three kilo, katawad kami. Uh, ang kilo ng nuwebe is uh, one K D roba.
Itong sinasabi,
Pero natawaran namin ng one K D lang. So ayan. Ito nga pala yung nuwebe. Malalaki na siya guys. Ito yung nahuhuli namin na medyo katamtaman liit. Pag malaki na, ito na siya. Ayan. Bali nakuha lang namin ng one K D siya. Nakatawad kami.
So nakabili kami ng uh, ano, tatlong klaseng isda. Sa halagang ten K D ang aming nagastos. So may tatlong klaseng isda kami. Ang dami na. Sulit talaga pag dito kayo mamili sa Mubarkiya. Kaya sa mga nandito sa Kuwait, kung gusto nyo makatipid at makamura ng uh, isda at makakain ng preskong isda, dito na kayo sa Mubarkiya pumunta guys. Ayan po ang kanilang mga isda oh. Oh. Tilapia, may tilapia din. Ang laking isda guys oh. So ayan guys, pauwi na kami ngayon. Thanks for watching. Maraming salamat sa ating mga viewers at sa mga nakapag-subscribe sa aking YouTube channel. Huwag sanang kalimutan mag-like at mag-subscribe.
Ano sasakyan natin, Jay?
Isama mo na rin ang notification bell para updated ka sa aking mga bagong videos na i-upload. Bye-bye! Ingat!